Dalawa guys.
Tingin. Uy, dalawa. Hello guys, mga kasyudi, good morning po sa inyong lahat mga idol. Ayan, for today's video, tayo na naman po ay maghahanap ng pangulam. Ayan, ang kasama po natin si Utol Joben. Ayan guys, si Bogs Fishing. So yun nga mga kasyudi, samahan niyo po kami, maghanap tayo ng pangulam mga idol. Ayan, sa kasagsagan po ng Bagyong Carina. Ayan, sa mga nasalanta dyan sa Manila. Ayan, sana po makarecover po tayo lahat kagad mga idol. So yun nga mga kasyudi, ah, samahan niyo po kami sa aming adventure po ngayong araw. At ah, samahan niyo po kami para po maghanap po tayo ng libreng ulam mga idol. So yun nga mga kasyudi, tara! Let's go. At dito nga mga kasyudi, hindi na kami masisiro dahil habang papunta pa lang kami dun sa spot kung saan kami mamimiwas, ayan, nasinibaran agad kami ng balo dahil mahila-hila kami na pambalo mga idol. Ayan, habang papunta kami sa spot, mahila-hila kami ng pambalo. So ayan, sinibad na. So papunta pa lang, hindi na tayo agad na zero mga idol, ano. So ayan nga mga kasyudi, itong isda na to ay isdang balo. Tingin dito, bug. Baka magulo ha. Tamsi.
Yes. Kali guys, balo.
Zero.
Yuhuu! one zero.
So nga mga kasyudi, andito na kami sa spot kung saan kami uh, mamimiwas. So ang target namin dito yung dayangdang, kulay dilaw na isda. So ayan na si si Bogs Fishing, nag-aarya na mga idol. Ang pain namin mga kasyudi, ayan o. Sinilabran rin na isda. Ayan na. Kasasayad pa lang mga idol.
Ay, nakawala pa.
Ayan guys, oh, dito. Ayan o guys, kulay dilaw na isda.
Yang dam. Iyahin na.
Ayan o. Ayan natin yan una. Lima-lima ilalagay ko dyan.
Ha?
Lima-lima.
Balik pa natin. Dapat na isagwan pa rin dyan. Para lahat isagwan.
Ayun sana yung maliit.
Ay.
Ah. Ah.
Uy.
Uy.
Yan.
Sagisi.
Arya na rin tayo mga idol. Mag-arya na rin ako.
Nobody gets to. Huwag mo dyan igawin sa gilid masyado. Dire-diretso yan. Pag nahulog yan. Gitna mo dyan, oh. Ibaba mo dyan sa may ano.
Hello guys.
Sa akin, dalawa lang.
Ready? Ha?
Right. Yan.
Ang paksiw na to.
Yan. Yan. Go. Laki talaga ito.
Tingin ka doon. Tingin ka dito.
Kaya isda din naman.
Lagi tayo.
Talagang umaraw ka, huwag ka na umaraw. Para maghapunan ng kain.
Guys, para ay, para to Christmas light. Christmas tree guys, Christmas tree. Sumibad ng isda. Galing sa Bagyo. Oh, good size pa naman, no?
Ha?
Good size.
So yun nga mga idol, mga kashodi, tapos na kami. Ayan at uh, uwi na kami mga idol ano, at uh, puno na itong lagayan namin. So mayroon na tayong libreng ulam na naman mga idol. At siguro mayroon tayong pambenta dito. Ayan. So ayan nga mga idol, uh, hanggang dito na lang itong video na ito. Maraming salamat po sa pagsama po ninyo ngayong araw na ito mga kashodi. So okay, tayo po tayo sa next vlog mga idol.
Ang
Ayan, bye bye. Puno na.
Oh, karga lahat.